Wandos, welcome back to my channel. Ayan, in this video, ipapakita ko sa inyo ang bagong gawa. <laughs> Bagong gawa na bedroom showcase <laughs> na DIY ni Wandos. Ayan, yung nasa aking likuran. Isa-isahin natin. Ayan, start tayo dito sa bed. <laughs> Bed. So, hindi itong bed. Ito, luma na to. Gawa ko rin itong bed na to. Pero this is modular ano kasi ito. Ayan, ayan, ayan. Papakita natin lahat. Yan yung lahat. Ayan, oh. Ayan, oh. Liitan pa natin. Liitan pa natin. Ayan na yan. Ayan. So, yan yung lahat. So, mayroon tayong actually 6 na module, no, sa ano na to, sa mga storage na to. So, module, 6 na module tuturo natin. So, ang module 1 ay ito, ito, ito. Ito yung module 1. So, ang module 1, ang kasali niya ay mayroon siyang headboard, mayroon siyang parang overhead na mga lagayan, at saka mayroon siyang storage. Papakita ko maya-maya. So, ang module 2 ay ito. So, ito ay 4 doors na cabinet na parang overhead. So, yan yung module 2. Ang module 3 ay ito. Ayan. So, yan yung module 3. Ang module 3 ay drawers. Ayan, drawers na may extension yan. Ayan. Na may extension na kasama na nakadikit sa module 5. Ayan. So, ang module 3 ay ito. Ito ay closet. Ang module 4. Module 4 na pala. At saka ang module 5 ay ito. Ito yung shoe rack na multifunctional itong ano na to, <laughs> itong furniture na to kasi shoe rack siya na parang counter na parang bedside table. Ayan. So, start tayo ng module 1. Here we go. Ayan. So, ito, dito tayo. Module 1. So, module 1, ginawa ko siya ng headboard. So, itong headboard, ayan, oh. Sariling gawa. <laughs> Sariling gawa. So, ano yan? Leatherette, no? Na Hawaiian leather ang tawag. So, gumamit ako dito ng Hawaiian leather at saka 2 inches na foam. Yan, para cushioning. So, ito. So, itong headboard na to ay tamang-tama <laughs> na hindi mapangka ang head. So, ang module 1 ay headboard kasama na ang ito. Ito. So, pwede itong ma-open. Yan, open. At saka, yan, open. Pagang. Ayan. So, pagka na-open yan, ano yan, storage yan dyan. So, pwede kang mag-hang ng clothes, ng mga bags. Ayan, nasa loob. Ayan. So, wala pa kalaking storage zone yan. Itong module 1. Ayan, module 1. At meron na siya ditong outlet, no? Ayan. Ayan, outlet ng kanyang kuryente. So, pwede siya mag-charge dito. May mga USB charger at saka mga yan. Kulang pa to ng lighting sa taas. So, module 2 ay ito. Ito yung module 2. Yan. So, apat siya na door na overhead cabinets. Ito, parang malaki siya. Ayan, malaki siya. So, lalagay yung mga malalaking bagay dyan. Hindi pa masyado naayos, pero <laughs> ayan, so malaki. Itong isa ay naka-divide ng dalawa. Ayan, naka-divide ng dalawa. Ayan, may mga nilalagay na siya.
Ayan. So ito lahat naka-concealed na hinges at saka soft closing ang mga hinges niya. So kahit na ilamba mo, hindi siya tutunog, no? Ano ba? Ilamba mo siya. Ayan. Ayan, soft closing. So that's module 2. So punta tayo sa module 3. Ayan, module 3. Dito. Ang module 3 ay ito. Ito ay mga drawers. Ito, tingnan natin ha, drawers. Yan, ito nga drawers. Ayan, oh. Oo. Lalaki. Malalaking drawers. Sa ilalim, lagayan na kanyang mga pants. Ito ay soft closing din. Kahit na kung itulak mo, ayan, oh. Kahit na galit-galitan ka, ay okay lang. Ayan, sa itaas, yung mga folded na mga shirts. Ayan, soft closing din yan. Pang. Ayan, so yun yung module 3. Actually, kabahagi ng module 3 ay <laughs> ito nasa loob. <laughs> Ayan, so lagayan pa yan ng shoes, extension ng module 5. Later na ang module 5. Module 4 muna. So ito yung module 4. So closet siya. May laman na to, no? May laman na to. Ayan, closet. Closet. Na may ano yan, may extension pa. So kabahagi ng module 4 ay mayroon siyang parang display racks ng kanyang mga ayan, toys. <laughs> Naglalaro pa yung aking bunso, no? Ayan, yung toys. So nilagyan ko siya ng pang, ayan, nilagyan ko siya ng glass para ma-protected from dust yung mga lalagay niya yung display na dyan. Ayan, so yan yung module 4. So module 5, ang pinaka-complicated na module ay ang module 5. Ito yun. So, if you're coming from the outside, pagpasok mo sa kanyang room, ito yung lagayan niya ng kanyang shoes. Shoe rack siya. Ayan. Na naka-cover din ng glass. Ayan. Ting! Ayan. Ting! Ayan. Oh. Ito'y medyo maramihan ito kasi <laughs> may ano pa yun, may extension pa rin sa loob. Ayan, oh. Ayan, may extension pa rin sa loob. Kabahagi ng module 3. So, yan yung lagayan ng kanyang mga shoes. Close natin. Ayan, lagayan ng shoes. So, sa itaas, eh, parang ano yan, parang counter. Ayan, ito, may nilagay siya na display. So, parang counter. Pero, pagka from his bed portion, ito, ano siya, bedside table. Ayan. <laughs> Parang bedside table na may tigang, ayan, umiilaw. Ayan. Tapos, mayroon siyang, eto. Ayan, may power supply. Malaki, medyo malaki yung storage dito. So, yun yung pag module 5. So, ang last module ay 6. Ayan, ganyan lang kaliit yung module 6. <laughs> Ano yan? So, itong module 6 ay Tadang! Ayan. Module 6 ay full-length mirror. So, ayan na. Ayan na yung module 6. Na may full-length mirror. At saka may mga lagayan ng mga anik-anik dyan sa itaas. So, all in all, <laughs> bali 6 na module siya lahat para makompleto yung ang aking bedroom showcase na gawa ko para sa aking anak. Ayan, ito. So kung may magtanong dyan kung magkano ang ginastos dito, i-message nyo na lang ako. <laughs> Hindi, sasabihin ko, yung overall material cost nito, including finishing, ay umabot siya ng 20,000. So, ayan. So, may marami pa ako mga DIY kasunod nito. Pero, abangan nyo na lang. <laughs> Hanggang sa susunod, this is your DIY Man WanDos. Bye-bye!